Yan po, mga palangga, mayroon po tayong saging dito, guys, nga gilungag. Ayan, kakainin ko po ito ngayon, mga palangga. Pero wala ni siya ginamos, guys, ha, kay hinog naman siya. Hinog na.
Suportahan natin Ma'am Silka Channel.
Subscribe, Ma'am Silka Channel.
Please subscribe my channel, mga palangga, at kay Serene Osi at Bro Tata Osi Vlog.
Subscribe, subscribe.
Yan, magpanit tag saging, guys. Yan po ang saging, oh. Saging, mga palangga. Mura siya nadunot na, guys, ang saging. Ayan. Saging. Linungag nga saging, guys. Mura siya nadunot, guys, kay na over sa kahinog, mga palangga. Adi pa rin siya kay over kasi hinog sa pagkuan ni siya, guys, sa pagkuan sa yuta, guys. Pagbundak sa yuta, guys, na igo sa bato, guys, mo nang nabunog ang saging. Nabunog ang saging, guys. Saging, mga palangga. Ito po, guys, oh.
Wow!
Saging. Yan, good morning, mga palangga. Good morning sa ating lahat. <laughs> Ayan, samahan niyo po akong kumain ngayon, guys, ng saging. Ayan.
Wow!
Saging, mga palangga. Kardaba ni siya diri sa amoa, guys. So, ayan.
Wow!
Uban, mga palangga, kay pagkatumba sa saging, naigo sa bato. So medyo nabunog ang uban, guys. So ito po, saging. Hinog na po siya, mga palangga. No need na po parisan og mga ginamos baron og unsa. Kay hinog naman siya, guys. Ayan. Kain po tayo, mga palangga, ng saging. Ayan. Ito po, saging, mga palangga. Good morning sa ating lahat. Kumusta na po kayo, guys? Ayan, kakain tayo ng saging. Kardaba. Kardaba ni diri sa amoa, guys, tawag ani. So, hinog na po siya. Pwede ni siya dili pa rin sa ginamos, guys, kay hinog naman.
Ay, mega love shout out pala sa aking mga kaibigan dyan sa ibang bansa, lalo na kay Ma'am Mary Spack Channel na isa nating pinakamabait na sponsor at mapagbigay, guys. Si Ma'am Mary Spack Channel. Palagi siyang nagda-dumpster, mga palangga. Suportaan natin ang kanyang channel at ang kanyang Facebook page, guys. Yan, mega love shout out din kay Ma'am Rima Vergara or Ma'am Reverse Vlog USA, guys. Mababait din natin kaibigan na palaging nagsishare ng kanyang blessings, guys. Dito Si Ma'am Reverse Vlog USA.
Wow!
Shout out din kay Ma'am Miwar the Parrot Max Vlog. Mababait din nating sponsor yan. <laughs> Barkog natukan, guys. Natukan ko sa saging. <laughs> Ay, naglisod kog istorya kay mara kog natukan, mga palangga. Gipugan lang nako. <laughs> Tamis ang saging, mga palangga. Kaning inani, mga palangga, mga saging, kamuti. Ang dali ra kay ko matukan, mo ganina mura kog nalain sa pag-istorya kay mura kog natukan na jud ko, mga palangga. <laughs> Gipugan na jud nako. Yan, marami ding salamat, mga palangga, no, sa mga hindi nag-skip ng ads ng aking mga videos dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Sana po huwag po kayong magsawang manood sa aking mga videos, mga palangga. At sana po huwag po ninyong skip ang mga ads. Malaking tulong na po yan sa akin, guys.
Nasuksok na ang saging sa akong ngipon, guys. <laughs> Yan guys, maraming salamat po. Tapos na po akong kumain ng saging, mga palangga. So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking channel, please ko subscribe Ma'am Silka Channel. So, sana po huwag po ninyong skip ang mga ads, guys. Yan, maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!